Ayan. So guys, nakarating na nga kami ng bahay. Galing sa grocery. Tsaka hindi na kami nag-video doon sa groceryhan kasi ano na kasi, madali kasi tag-ulan. Kaya yung mga binili namin, ito oh. Yan. Kaya punasan ni Janice. Grocery rin guys, mga pangangailangan ng bahay. Iwalay mo itong mga ano niyang sabon. Ayan. I-flex mo yung ano mo, sapatos mo.
Yo.
Ay. Pang-arrange pa na niya guys. Ito oh. Sabon sa plato guys. Ito. Sabon.
Kunin mo yung tablet ko, Joey.
Sunrock.
Joey, kunin mo yung tablet ko.
Alcohol. Noodles. Ito, sabon sa, ay ano, sa panghugas ba? Ito, pang ano, scrub. Colgate.
Grabe sila yung pumili. Kakaiba.
Lagay niya yan ni Janice sa mga lagayan.
Sabi ko talaga, tignan mo siya, kailan sana dito, kailan nakauwi na ako.
Sukal. Meron siyang ano, pancit canton at sukal. Suka. Milo. Tsaka, tuyo. Tuyo. Bagoong. Namili pa siya bagoong. Saka sabon. Sabon barita. Tsaka itong mga safeguard. Limang piraso. Budget lang to sa bahay ng isang ano guys.
So, guys! Guys!
Ito, shampoo. Ito, powder. Saka dosina.
Ano yung powder?
Saka downy. Saka magic sarap.
Ito yung gunting ko.
Yan lang ang mga pinamili namin guys. Ito yung sapatos guys. Oh, binili ko sa kanya. Guma.
Parang ano siya, guma na plastic ba? Unsa ba? Binili ko, binilan ko siya kasi nga para sa tag-ulan. Kasi yung isa kasi si Joey meron naman siya. Bumili din ako ng dingdong. Paborit. Ang binili nating bigas guys, ilagay natin sa balde kay basa ang kanyang sako. Ganito yung bigas na gina-konsumo guys. Ganyan guys, ilagay natin sa balde. Hayaan mo yung kalat. Makita pa yung mga paa. Bida-bida kayo ng mga paa guys. Napay amat sa sahig oh. Bida-bida kayo ng mga paa. Bida-bida kayo ning akong mga ano guys, kauban. Oh? Sabay-saboy pa oh. Ayun, mga paa oh. Ayan natin sa lagayan. Hayaan mo yung kalat. Ang importante, hindi ka magutuman. Sobrang puno ng balde niya. Guys, lilipat ko dito yung iba sa ano, maliit na kaserola. Coco pandan. Rice. Rice is life tayo. Sa balde puno. Ito ang aming mga sabon at shampoo, yung mga pangangailangan, pangligo, panglaba guys. Dito lang namin nilagay sa maliit na basket. Ito ang budget namin sa isang buwan. Maliit na basket lang, kunting pangangailangan. At saka yung sabon na panghugas din ng mga plato, yan na sa gilid o isang buti.